Ito yung viewers mga idol kung paano daw ang connection o magiging setup kapag walang auxiliary yung kanyang mixer, ano, itong aux na to. Kung wala daw ang kanyang mixer na yan, so paano ba daw mabukod yung low at saka midhi sa Yamaha F seven yung ginagamit natin dito. So kung napapansin nyo idol, ano, left at saka right output natin dito, nag-connection tayo sa tig-isang amplifier. So ito ang purpose niyan, ayan, katulad nito. So yung left channel pumunta sa isang amplifier, tapos yung right channel papunta naman dito sa pangalawa nating amplifier. So dyan idol, uh, yan ang purpose kasi niyan para mabukod natin yung low at saka midhi dito. Itong connector na ginamit natin dito idol sa dalawang amplifier natin, ano, ito. Ayan. Connector na ginamit natin dito idol, ayan, T S mono to dual male R C A. So dalawa siya, ito yung isa. Ayan. So sa para yan sa tig-isa nating amplifier at saka sa tig-isa nating output. So halimbawa ito, gagamitin natin sa left channel. Yung left channel natin, papunta ito sa isa nating amplifier. So left and right input ng ating amplifier dito, yan ang pagkukunikan natin, yung nanggagaling sa ating left channel. Tapos itong isa naman, right channel naman tayo dito. Ayan. Tapos yung dual male R C A na to, para sa pangalawa nating amplifier. So ganun lang idol ang connector na ginamit natin dito. Kapag gusto natin ibukod yan, ano, kahit may auxiliary man yan, uh, pwede natin ng ganitong connection. Um, kasi ang pinagkaiba nito, isa lang magiging volume nila. Kapag binaba natin yung main volume dito, wala nang output itong dalawa. Hindi katulad kapag naka-auxiliary tayo dito, so maiiwan yung auxiliary na naka-volume. Ito idol, para lang ito sa mga nagtatanong kung walang auxiliary yung kanilang mixer, ito magiging setup natin. So ito lang connector na kailangan natin kapag T S output yung ating main output ng ating mixer. Halimbawa nito ngayon idol, nandito tayo sa ating mixer, ano. So halimbawa yung source natin ay manggagaling sa ating Bluetooth, hindi natin magagawa yan idol, ano. Mas okay pa rin gumamit tayo ng dalawang channel dito para sa ating source signal or input para mabukod natin yan o mapaghiwalay natin dito pa lang sa ating mixer. So kung ang ating source ay cellphone or laptop ang mapaggalingan, itong connector na lang ang kailangan natin. Halimbawa gagamit tayo dito ng three point five to dual six point three five or dual T S. Ngayon ilagay natin ito sa line input ng ating channel one, channel two. So channel one, channel two ang napili ko ritong gagamitin. So nasa inyo naman yan, kahit three and four pwede dyan or two and three pwede dyan. Mas maganda kapag magkatabi para madali natin ma-volume. So halimbawa itong ating channel one gagamitin natin sa ating pang low. So yung mid-high natin dito ibaba natin. Ayan. So ititira natin dito yung ating pang low. So, magiging volume nito idol itong ating pinaka-feeder, ano. So ngayon dito na tayo. Dahil nakagitna itong pan, ikabig natin yan sa kaliwa or kanan. Halimbawa gagamitin natin sa kaliwa.
So left channel na siya. Ang magiging connection nito sa ating output nasa left channel. So yung ating channel one ginamit natin sa ating pang low. So left channel, yung kanyang pan katulad nito. So sa left channel po siya. So kung anong amplifier dito nakakonect sa ating left channel katulad nito, itong nasa taas, itong gagamitin natin na pang low. So kung anong speaker natin dito na ginagamit, dito tayo mag-connect ng ating uh, dalawang speaker, isa sa right at saka isa sa left. So ito na magiging low amplifier natin. Tapos ngayon itong channel two, ito naman yung gagamitin natin pang mid-high. So ibaba natin yung ating pang low dito. Ititira itong pang mid-high natin. So ngayon dahil naka left channel na itong channel one, ito naman sa right channel natin. Ikabig itong pan sa right. So kahit dahil nakakabig na yan sa right, pang right channel na siya. Ito na siya ang konektado nito. So kung anong amplifier dito nakakonect sa ating right output ng ating mixer, halimbawa itong nasa ibaba o yung pangalawang amplifier natin. So yung ating pang mid-high na speaker, dito natin i-connect sa isa sa left at saka isa sa right. Ganun lang din siya idol, ano? Dito tayo mag-connect sa amplifier kung ano ang nakakonect dito sa ating right channel. So ganun lang kasimple idol yung connection dito. Kapag mayroon tayong mixer to dual amplifier tapos walang auxiliary yung inyong mixer, so ito ang magiging connection natin. So volume natin ito, yung ating pang mid-high, tapos yung ating pang low, dapat naka-volume itong main fader natin. So kapag binaba natin ito, wala na ring signal na lalabas dyan sa ating main output. So isang volume lang, fader lang, mawawala yung ating pang low at saka pang mid-high kahit naka-volume ito, basta nakababa itong pinaka main fader natin. Nagkaiba kapag naka ganito tayo. Masasabay natin yung volume sa isang control lang.